Magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat po doon sa sumaybay doon sa aming huling Kongreso ng Mamamayang Pilipino kung saan ang tinalakay namin ay yung bakit ba nagsasabwatan ng mga loyalista, ang mga dilawan at ang mga C P P N P A at dapat bang ihalal sila muli ng taong bayan sa darating na eleksyon. Ang napakadaming sumagot ay hindi, dapat ibak ikangkungan ang mga loyalista, mga dilawan at C P P N P A sa susunod na halalan. Maraming salamat po ha. Kaya hindi na tayo nag-Spox Hour noon dahil alam ko, apat na oras naman tayo nag-broadcast no, no? So medyo sapat-sapat na yon. Overexposure naman ng Spox Hari kapag nag-Spox Hour pa matapos ng apat na oras nung linggo. Well, kahapon naman po as usual, tayo ay naabala kung ano-ano mga kuning-kuning ang ginagawa. So ngayon lang po tayo mag-i-Spox Hour. Pero importante po pag-usapan natin ngayon. Ha? Ano ba yung pag-usapan natin? Well, ang pag-usapan po natin, ay napabalita na nagsampa ng demanda ang ating V P Sara para mapatigil ang paglilitis sa impeachment. Now, sabi siyempre ng administrasyon, ay duwag, nagtatago. Hindi po. Kasi po ang impeachment, eh, yung proseso po niya eh talagang nakasaad sa saligang batas. At saka ilang beses na na nagsalita ang Korte Suprema na kapag hindi sang-ayon ang impeachment proceeding sa ating saligang batas, eh dapat talaga ipatigil yan. In fact, yung uh, isa sa kaso na talagang pinatigil ng Korte Suprema ang impeachment ay yung impeachment dati ni Chief Justice uh, Hilarion Davide. At ako po ang uh, naghain ng uh, uh, demanda para nga mapigil ang, um, ang Senado at saka ang Kamara doon sa pagdinig ng impeachment complaint laban kay Chief Justice sa uh, Davide. Ano ba yung uh, basihan namin nung kami nagsampa ng demanda para pigilin yung impeachment ni um, Chief Justice Davide? Ang sabi namin, pinagbabawal ang pagsisimula ng impeachment complaint, paghahain ng impeachment complaint na mahigit pa sa isa sa panahon ng isang taon. Now, ano ba ho yung mga datos? No? Well, titignan ko lang po yung aking mga petsa, no, para hindi ako magkamali. Pero kung hindi po ako nagkakamali, yung impeachment complaint ay hinain ng June of that year. Tapos, mga July, eh, sinabi ng Committee on Justice, eh, wait ah, ito para sigurado tayo ha, sandali lang po ha, para hindi ako nagkakamali sa petsa ha. Kasi ang importante po rin dito ay yung uh, petsa kung kailan ba talaga na, naihain yung, yung demanda, no? So ito po, okay, ito. Yung sa sa kay Justice Davide, naihain ng complaint laban sa kanya June two, twenty oh three. On October thirteen, sabi ng Justice Committee, matapos siya ma-refer sa Justice Committee, kasi sabi ng Saligang Batas, Sampung araw matapos sa uh, kinakailangan matapos matanggap ang isang impeachment complaint na merong isa at least kongresista nag-endorso, kinakailangan i-include yan sa order of business ng Kamara para ma-include dun sa first reading. At uh, matapos niyan, matapos siya ma- mailagay sa order of business sa loob ng tatlong araw, dapat siya ay matransmit sa Committee on Justice at trabaho naman ng Committee on Justice yung pagdidetermine ng sufficiency in form at saka in substance. So yung Justice Davide, June two, twenty oh three, hinain ng uh, reklamo. Tapos on October twenty-two, twenty oh three, so June, July, August, September, October, apat na buwan ang nakalipas, sabi ng Justice Committee, sufficient in form pero insufficient in substance at dinismiss. Pero isang araw lang nakalipas, kinabukasan October twenty-three, naghain na naman ng impeachment, pero this time meron ng lagda ng one-third ng lahat ng miyembro ng Kamara. Now, nakasaad kasi sa Saligang Batas, basta meron ng impeachment complaint na na-endorso ng at least one-third ng total na membership ng, ng Kamara, eh yan na po ang magiging articles of impeachment at dapat ipadala na sa Senado para maumupo sila bilang isang impeachment court. Diyan po kami pumasok at sinabi namin sa Korte Suprema, teka, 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 hindi po pwede yan dahil ang impeachment ay dapat sumunod sa proseso sa Saligang Batas. Ang nakasaad nga sa Saligang Batas, bawal ang mahigit sa isang impeachment complaint sa isang taon laban sa impeachable officer. Bakit siya pinagbawal doon sa desisyon ng Korte Suprema? Roque versus ano po ito, House of Representatives. Unang-una, kasi nga yung unang complaint eh naihain June two at nai-refer sa Committee on Justice. At tapos yung pangalawang complaint eh October twenty-three, so sa loob ng isang taon. Ngayon, ang ginawa ngayon dito sa Kamara de Representante, tatlong complaints ang nauna nang isinampa. Naalala niyo ba yung complaint ng Dilawan, yung complaint ng Pulahan, tapos yung complaint pa rin ng isang uh, Dilawan, no? So talagang uh, lahat po sila nagsanib puwersa. Pero anong sinasabi ni um, House Secretary, uh, Director General, uh, ano ba tawag siya? Secretary General Velasco? Eh hindi raw talaga inaktuhan yung tatlong um, impeachment complaint na yon dahil nag-aantay ng numero ang Kamara de Representante. Nakasaad po sa parehong Saligang Batas at saka sa rules ng House, pagkahain ng impeachment complaint, basta merong isang endorsement ng isang kongresista, dapat yan within ten days ma-include sa order of business. Yan yung binabasa on first reading. Tapos, matapos siya ma-include sa order of business for the day, kinakailangan within three days ma-refer siya sa Committee on Justice. So, ang ginawa nila, eh, matapos ihain ang tatlong impeachment complaint lahat sa, sa um, loob ng isang taon, ay nag-antay. At sa dami-daming interview talaga nitong Secretary General ng House na si Velasco, sinasabi nila, inaantay kasi nila yung mas maraming mga kongresista na mag-endorso. Finally, lo and behold, nagkaroon sila ng numero, no, at meron ng two hundred fifteen na lumagda. At dahil na, na i, yan ay um, um, na, na nagdaan di umano ng two hundred fifteen, e diniretso na sa Senado yung um, impeachment complaint dahil yung pitong basihan na nakasaad dun sa pinirmahan ng mga kongresista, yun ang magiging articles of impeachment. Kasi dalawa yung proseso, no? Yung unang proseso, kung merong isang nag-endorso, kinakailangan dumaan sa Committee on Justice ng House, no? Tapos magdedesisyon sila kung sufficient in form, sufficient in substance, tapos kung ano man ang desisyon ng committee, pagbubutuhan sa plenaryo kung go or no go. Pero merong express mode na kapag yan ay um, linagdaan nga ng one-third, eh, po pwede nang idiretso sa Senado um, at yung uh, impeachment complaint ay mismo magiging articles of um, impeachment. Ang tanong, doon sa kaso na hinain namin para ipigil ang impeachment ni C J Davide, ang sabi ng Korte Suprema, yung one-year ban is upon initiation. Kailan ba nasisimulan ang impeachment? Ang sabi ng Korte Suprema doon sa kaso na sinasabi ko, yung Roque versus um, House um, of Representatives at saka sa kaso ni Merceditas Gutierrez, initiated yan upon number one, filing of complaint, and number two, upon any action of the House of Representatives. Anong action ang inaantay? Siyempre, ang inaantay dyan, yung referral ng uh, complaint sa Committee on Justice. At since na na-file ang complaint at na-refer ang, uh, ang complaint sa Committee on Justice, yung one-year period is reckoned from the date na na-refer sa Committee on Justice yung impeachment complaint. Now, ang ginawa ngayon ni, uh, ni Tambi para hindi umandar yung one-year period, ang ginawa niya, tatlo ang pinahain niya sa kanyang mga alyadong mga dilawan at mga pulahan, at patapos niyang tatlong yan ay ang ginawa niya ay hindi niya inaksyonan. Finiris niyang aksyon. Hanggang yung ang araw na yon na bigla na lang meron two hundred fifty na mga lumagda na mga congressmen. So ang tanong, meron bang multiple complaints na naihain? Yan ngayon ang pagdidesisyonan ng Korte Suprema. Mabuti na lang hindi ako abogado dito sa kasong to kasi kung abogado ako, hindi ko pa pwedeng idiskurso sa inyo ano yung uh, tingin ko mangyayari, no? At yung legal merits. O nga pala, kaya hindi ko masyado tinatalakay yung mga kaso ng vloggers kasi law office ko yung um, abogado ng mga vloggers, no? So bawal pag-usapan yung merito ng kaso dahil yan ay nakabinbin pa sa Korte Suprema. Kaya pinagbabawal yan eh, para hindi maimpluwensyahan yung ating mga mahistrado. So pag umanhin na po, gusto ko man suportahan yung mga vloggers sa kanilang petisyon dahil opisina ko naghain, hindi ako po pwedeng mag-discuss. Bagamat siguro sa susunod na mga uh, Spox Hour natin, eh pwede naman ako mag-deliver na para akong nagtuturo uli sa U P ng lecture on freedom of expression without really discussing yung linalaman ng uh, kaso ng mga vloggers. No? Pero dito, pwede tayo magsalita dahil di naman tayo partido. Lalong-lalo na, na veterano naman tayo ng impeachment. No? Tayo yung naghain para mapigil ang impeachment kay C J Davide. Tayo po ay um, kasapi din doon sa impeachment ng Corona. Tayo po nagpa-impeach kay Andres Bautista as Comelec chairman. No? At uh, ngayon nga po, no, tayo nagbabantay dito sa impeachment ni uh, V P Sara. Now, ang sinasabi ni V P Sara, abay, nalabag yung prohibition laban sa marami pa sa isang impeachment complaint sa isang taon kasi nga meron ng tatlong naunang naihain na impeachment complaint at effectively, yung pang-apat, yung Articles of Incorporation na dinire, na, Articles of Impeachment na dumiretso sa Senado ay pang-apat na. Sa akin, pareho yung pangyayari doon sa Davide at saka ngayon kay V P Sara. Bakit? Kasi nagkaroon una ng impeachment complaint na i-refer sa Committee on Justice, na dismiss, tapos matapos ma-dismiss, kinabukasan naghain uli ng express mode na impeachment na suportado ng one-third. Ang pagkakaiba lang, doon sa Davide, eh nagkaroon talaga ng referral sa Committee on Justice. So alam natin kung kailan yung one-year bar. Okay, one-year ban. Pero dito, hindi na i-refer. Ang issue ngayon na tinatanong ng, uh, ni V P Sara sa hukuman, yung bang pag-freeze sa tatlong naunang impeachment complaint, yan ba ay aksyon na ng Kamara de Representante para masabi natin na naaktuhan yan ng Kamara de Representante at dahil dito, yung pang-apat na impeachment complaint ay labag doon sa pinagbabawal na mahigit pa sa isang impeachment complaint sa isang taon na ihahain sa impeachable officers. Well, sa akin, no, agree ako sa petisyon ni V P Sara. Hindi dahil ako'y kampi sa kanya, kung hindi dahil yung reasoning na ginawa ng korte doon sa kaso na hinain namin kung kay Justice Davide, eh dapat ma-apply din. Now, ang sabi ng Korte Suprema doon sa Davide case, no, yung paghain at pag-refer sa committee, yan yung impeachment, yan yung initiation. Diyan nagsimula at titignan mo yung petsa kung kailan na-refer yung impeachment. Pero ang sabi ng hukuman doon, hindi mismo yung pag-refer sa Justice Committee ang proseso ng impeachment, ng, ng proseso ng pagkukumpleto ng commencement of impeachment. Kung hindi, yung aksyon ng Kamara. Or conversely, yung kawalan ng aksyon. Ang sinasabi ni V P Sara, base sa mga interviews ni um, um, Secretary General Velasco, eh talagang yung pag-freeze dun sa tatlo ay dahil nga ayaw nila magsimula yung one-year period na pinagbabawalan na ang pagsampa ng panibagong impeachment complaint laban kay V P Sara.
In fact, hindi ko nga maintindihan kung bakit hiniwa-hiwalay pa nila yung impeachment. Eh samantalang ginawa rin namin yan doon sa impeachment ni Gloria Macapagal Arroyo. Kung maalala nyo, no, tatlong beses din na-impeach si, naghain ng impeachment complaint against G M A. At nung isang beses, yung kauna-unang beses, nakasama ko si uh, sila Senator Chiz at saka si Senator Alan at saka si Senator um, um, Z- uh, Congressman Zamora, eh nagkaroon kami ng amended complaint. Now, ang sabi ng committee noon ay uh, yung amended complaint ay prohibited, no? Kasi na-dismiss yung una at um, ibig sabihin hindi na po pwedeng pansinin yung amended um, complaint. Doon sa kasong yon, ang ginawa ng korte ng ating Kamara de Representante, maski wala nang referral yung amended complaint, sinabi nila na barred na yung amended complaint kasi dapat isang complaint lang. Now, kung, kung gagamitin natin yan as precedent sa House, ibig sabihin talaga, maski walang referral yung tatlong impeachment complaint dahil meron nang naihain na tatlo na commence ng impeachment. And therefore, yung pang-apat ay pinagbabawal na ng ating um, saligang batas. Now, wala kasing sapat na mga salita sa saligang batas na magsasabi talaga na ang pinagbabawal ay yung mga naihain at nai-refer. Walang ganun eh. Walang sinasabi na impeachment complaint is commenced when filed and when referred to for action by the House Speaker to the uh, Committee on Justice. Walang ganun. Ang sabi lang ng Korte Suprema sa desisyon niya doon sa kaso kay Davide ay yung pagfa-file at kung anuman ang ginawa ng House. Ang sinasabi ni V P Sara, dahil ang dahilan na hindi nila pag-akto doon sa tatlo na unang impeachment complaint ay dahil inaantay nila yung pang-apat na meron ng sapat na lagda para dumiretso sa Senado, yung hindi pag-aksyon ay aksyon na ng Kamara de Representante. At malinaw na malinaw naman yan sa mga ginawang interview ni Secretary General um, Velasco. So, sang-ayon po ako doon. Dahil hindi naman sinasabi ng, salig, ng saligang batas sa ating sa, sa, sa saligang batas mismo at hindi sinabi sa kaso ng Roque versus sa House of Representatives na initiation is filing and referral to the Committee on Justice. Ang sinabi lang is whatever um, filing and any action undertaken by the House, yung desisyon na wag galawin ng tatlo dahil nag-aantay ng pang-apat, yun ang isang aksyon ng House na dahilan para ipagbawal na ang pang-apat na impeachment complaint. Now, kung babalikan natin yung rasyonal, yung bakit pinagbabawal ba ang multiple complaints laban sa isang impeachable officer sa loob ng isang taon, eh kasi kung papayagan mo yan, every buwan-buwan, meron niyang impeachment complaint. Wala nang magagawa ang mga impeachable officers. So kinakailangan talaga one a year lang, nang sa ganun naman, eh yung mga impeachable officers na pinakamatataas ang posisyon sa gobyerno, eh magampan naman ang kanilang katungkulan.
So since ganito talaga yung dahilan doon sa um, multiple filing, laban sa multiple filing of impeachment complaints sa loob ng isang taon, ano sa tingin nyo ang tamang uh, interpretasyon? Mas tama ba yung ang walang ginawa ang Kamara de Representante ay walang na-initiate na complaint? Pwede ba yun? Guni-guni lang ba yung tatlong naisampa sa Kamara de Representante? Eh sa katunayan, may tatak yun. So talagang meron naghain talaga ng complaint. Meron talaga nag-endorso kasi hindi naman po pwede mag-file ka ng impeachment complaint na walang endorso ng isa man lang kongresista. No? So lahat talaga yon ay duly filed. So pwede ba bang burahin yung paghahain ng tatlong impeachment complaint dahil lamang hindi siya na-refer sa um, House Committee on uh, Justice? So sa tingin ko, hindi. Kasi matter of fact yun eh. Meron talagang naunang tatlong impeachment complaint. Eh lahat naman yan, sumusunod kay Tambi, ba't hindi nyo sinabi sa kanila, wag muna kayo maghain? Masyado kayong eager beaver, masyado kayong publicity hungry. Antayin nyo muna ang panahon na meron na tayong sapat na numero bago tayo maghain. Pwede naman yun eh. Dahil lahat naman sa dami naman ng mga perang sinalpak sa kanilang mga bunganga, eh susunod naman yan sa order ng speaker. Eh hindi nila ginawa yun. Pinayaan nila yung kanilang mga ogre. Alam mo naman, sige, siguro kada ang mga dilawan nagsampa, wow, Merry Christmas, ang daming pera. Ang mga pulahan nagsampa, wow, Merry Christmas, ang daming pera. Ganon din yung, yung second batch naman ng mga dilawan, wow, ganon din, Merry Christmas, ang daming pera. O, o ngayon, ang tatakaw nila sa Merry Christmas, sa mga ayuda, sa mga ninakaw na pera ng Kongreso na pinamimigay dyan sa mga nags, nagsumite ng impeachment complaint, nakalimutan nila, bawal pala ang mahigit isang impeachment complaint na masimulan sa loob ng isang taon. At ngayon na meron na silang numero, ngayon, sino dapat sisihin? Sila rin. Dahil masyado silang garapal at masyado silang ganid sa pera. Dahil ang bilis sila magbenta ng kanilang mga kaluluwa doon sa mga nagnanakaw sa kaban ng taong bayan, hayan, nagkaroon tuloy ng pagbabawal, no, doon sa pang-apat na impeachment complaint. Ako'y nagsasalita dahil hindi naman ako involved sa impeachment sa ngayon. No? Wala akong papel dyan. So, pwede natin pag-usapan yan dahil tayo mga mamamayan. Pero ako tumataas ang balahibo ko sa mga miyembro ng mga prosecution team na nagsasabing walang mangyayari dyan sa sinampang kaso ni V P Sara. Bakit? Kayo ba ay mahistrado ng Korte Suprema at kayo'y nakapagsasabi na walang mangyayari dyan? Ikaw, Luistro, oh, gulat nga ako na abogado ka, hindi ko maalam na abogado ka talaga dahil bakit mo itatago yung asawa mo na wanted sa, sa rape, no? Eh kung abogado ka, alam mo hindi dapat gawin yun, no? Eh bakit mo sasabihin na ibabasura yan at, at tama ang proseso na ginawa ng House? Hindi mo na ba rin nirespeto ang Korte Suprema?
Hindi mo na ba rinirespeto yung litis pendentes rule na hindi dapat nagkokomento yung mga partido sa kasong yan? At partido ka dahil House prosecution ka eh. That is, kung matatalo mo si Rani Abu, sa tingin ko hindi. Tingin ko bokya ka. Dahil yung last time namang nanalo ka, ay ang kalaban kasi ni, ang kalaban mo, anak lang ni Rani. Eh si Rani, three termers yan at daing C O S din ni Dodo Mandanas na, na nine years din. So alam ng tao talaga yung paglilingkod ni Abu, ni Congressman Abu dyan sa distrito mo. So goodbye ka na, asa ka pang maging prosecutor. Taga mo sa bato yan. Hindi ka maging prosecutor dahil wala ka na sa Kamara pagdating ng twentieth Congress. Ang dami nila nagsasalita. Para silang mga Supreme Court justices, inappoint na nila kanilang mga sarili. Huwag naman ganyan. Respetuhin natin ang Korte Suprema. Ako, pwede ko mag-discuss kasi hindi ako partido dyan. E kung ako'y prosecutor o ako'y counsel ni, ni V P Sara, ay hindi ako makikipag, hindi ako pwedeng magsalita dyan. Dahil baka maimpluwensyahan nga hindi lang ang Korte Suprema, kundi ang impeachment court itself. Pero in fairness, talaga namang itong kasong hinain ni V P Sara, kahit ano maging desisyon ng Korte Suprema, ay mas lalo pang magbibigay linaw ngayon doon sa mga, doon sa proseso ng impeachment. Kasi ang tanong nga dito, yung hindi pag-akto sa mga naunang impeachment complaints, itong hindi pag-akto ba ay yung akto na sinasabi ng Korte Suprema sa kaso namin um, ng Roque versus House of Representatives na nagsasabi na kumukumpleto doon sa commencement ng impeachment complaint. Yung paghahain at yung desisyon na wag i-endorso muna, wag padala muna sa Justice Committee dahil inaantay yung pang-apat na meron ng sapat na lagda ng mga kongresista, yan ba? Yang bang ganyang sitwasyon na merong dahilan kung bakit hindi rin-refer sa Committee on Justice para wag, wag uh, pumatak yung one-year ban, yan ba ay sapat na aksyon na para sa Kamara para masabing bawal na yung pang-apat? Well, ako, wala naman akong crystal ball, pero ang sinasabi ko nga, kung ang susundin natin ay yung dahilan, yung rasyonal ng batas, eh syempre, sakop yan. Dahil nga naman, ang, ang dahilan na pinagbabawal ang napakadaming impeachment sa loob ng isang taon, wala nang magagawa ang mga pinakamatataas na impeachable officers kung papayagan natin yung ganyang patakaran. Well, sana po tayo ay nakadagdag kaalaman sa inyong lahat. Alam ko ang usaping impeachment ay usaping legal. Pero dahil ang tatanggalin nila ay merong mandato ng thirty-two million, ay abay dapat lahat ng Pilipino ang maging malinaw sa kanilang isipan kung tama nga ba yung proseso na sinusunod ng Kamara de Representante. At tanging Korte Suprema naman ang makapagbibigay linaw. Meron lang tayong opinion subject to the opinion of the Supreme Court.
Maraming salamat po ha sa inyong patuloy na pagtangkilik ha. At um, siyempre, um, wag sana kayong magsasawa. Haba namang merong usapin na nakakaapekto sa buhay ng ordinaryong mamamayan, hayaan ninyong ako ang magbigay eksplanasyon ng maintindihan ninyo kung anong lagay ng ordinaryong mamamayan sa mga isyong legal. Again, magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang inyong Spox ng Bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines. Bye.